Magandang araw, mga kaibigan. Ayan po ang ating ulam ngayon ay tamban. Tapos, aanuhin natin, iihawin. Hugasan muna natin, guys. Ayan po guys, tapos na po natin hugasan yung isda. Tapos, ang gagawin natin dyan ay ano, ito yung lagayan. Lagay natin sa lagayan. Tapos, lagyan natin ng asin para masarap, para malasa ang ating inihaw na tamban. Ayan guys, nilagyan ko ng asin. May asin na siya. Tapos, lagyan natin ng magic. <laughs> Wow, magic. <laughs> Magic, magic.
Ayan po guys, lagyan ko na ng magic. Magic, magic natin para masarap, malasa. Tapos haluin, mix-mix lang para pantay yung lasa. Hindi matabang, hindi rin maano, mapangit. Joke lang. <laughs> Ayan guys!
Yan guys, kinuha ko na po yung ano, yung ihawan natin. Tapos ayan, nasiya na ako. Hara, maihaw natin yung ating tamban. Hirap po guys magsiga ng uling. Ayan ngayon guys, mag-iihaw po tayo ng ano nga yung isda na yun? Yung matinik. Isipin ko muna guys, nakalimutan ko eh. Alam ko na po, tamban pala yung ating iihawin ngayon. Ayan. Ang mahal ng uling dito, 12 pesos. Ang liit. Ayan guys, ganyan lang po magpa, ano ng apoy. Siga ng apoy yan. Diba? Umapoy na siya. <laughs> Yan po, umusok na siya. <laughs> Yan lang kadali magsiga ng ano, ng uling, joke lang. <laughs> Char-char lang. Guys.
Oh, di ba? Ang bilis niya nag-apoy. Ayan po ulam namin ngayon, tamban. Iihawin natin yung tamban yan. Sarap ang taba, oh. Ang laki-laki. Ayan po, ilagay na natin yung ano, isda. Isda, isda. Siguro ang alat nito kasi daming asin eh. O, diba? Tumutunog na. Ayan. Ulam namin isda. Isda na tamban. Lutuin ko lang, guys. Ang pangit ng uling, basa eh. Hindi agad nag-ano. Umuulan kasi. Ay, umulan kagabi. Ang pangit ng uling. Laki ng pamaypay ko, no. Ayan na. Ah, sarap ng tamban. Tamban, tamban. Taba. Ayan po, guys. Ayan na po. Ang bango-bango na po. Ayan oh, ang usok. Sarap. Sarap na siya kainin. Ang taba. Usok-usok eh. Ayan. Oh. Grabe ang taba niya oh. Umuusok yung sa baba eh. Pag bumaba yung tubig niya eh. Ang taba, taba. So, sarap na siya kainin. Yan guys, lapit na siya maluto. Ah, bango. Amoy ulam. Done na po maluto. Done na po ay. Ayan na mga kaibigan, tapos na po siya maluto. Ayan. Kakain na tayo. Ready ready na siya. Wow, sarap. Ang sarap ng tamban.